Kamusta po? Ako po si Dr. Mila De La Paz, isang board-certified gynecologist, at inilaan ko ang mahigit 3 dekada ng aking karera sa pagtulong sa mga nakatatandang kababaihan na harapin ang kadalasay komplikadong yugto ng pagtanda, sekswalidad at pangkalahatang kalusugan. Ngayon, nais kong talakayin ang isang bagay na halos lahat ng babae ay ginagawa, ngunit iilan lang ang tunay na nakakaunawa sa mga posibleng panganib na kaakibat nito, lalo na habang sila ay nagkakaedad. Pinag-uusapan natin ang tungkol sa sariling kasiyahan o masturbasyon. Ngayon lilinawin ko po, hindi ang akto mismo ang problema. Gayunpaman mayroong apat na partikular na pagkakamali, lalo na kapag ginawa sa umaga, na maaaring tahimik na nakakasira sa inyong sirkulasyon, mga ugat, nerves at maging sa inyong puso, nang hindi ninyo namamalayan kung bakit. Siya ay 72 taong gulang nang mangyari ito. Mag-isa sa kanyang silid-tulugan madaling araw tulad ng dati. Akala niya ay isa itong simpleng gawain na hindi nakakasama, isang bagay na nakasanayan na niya sa loob ng maraming taon. Isang munting paraan lamang para mag-umpisa ng araw. Ngunit sa pagkakataong ito, may naramdaman siyang kakaiba at lubhang mali. Biglang kumabog ng mabilis ang kanyang dibdib, isang alon ng pagkahilo ang bumalot sa kanya at kinailangan niyang kumapit sa mesita sa tabi ng kama upang hindi matumba. Pagkalipas ng ilang sandali, nanginginig pa rin siya. Ang sanhi nito ay hindi ang akto mismo, kundi kung paano at kailan niya ito ginawa. Sa ating talakayan, hihimayin ko ang mga tahimik na panganib na ito, ipapaliwanag kung bakit ang umaga ang maaaring pinakadelikadong oras at mag-aalok ng mas ligtas at mas matalinong mga alternatibo upang maprotektahan ang inyong kalusugan at buhay. Mamaya, ibabahagi ko ang partikular na oras sa maghapon kung kailan ang pagbibigay lugod sa sarili ay hindi lamang ligtas, kundi tunay na kapaki-pakinabang para sa inyo. Simulan na po natin. Bago tayo magpatuloy, kung sa tingin ninyo ay makakatulong ang ganitong tapat at posibleng makapagliligtas buhay na impormasyon, hinihikayat ko kayong isaalang-alang ang pag-subscribe at pag-on ng notifications. Layunin kong magbahagi ng mga praktikal na payong pangkalusugan na partikular na idinisenyo para sa mga kababaihang edad 60 pataas upang matulungan kayong manatiling malakas, masigla at ligtas sa inyong mga huling taon. Ngayon, dumako na tayo sa puso ng usapan.
Ano ang apat na mapanganib na pagkakamali sa masturbation na madalas gawin ng mga kababaihan sa umaga at bakit tahimik nitong sinisira ang inyong katawan nang higit pa sa inaakala ninyo? Hayaan ninyong isa-isahin ko ito para sa inyo. Unang pagkakamali. Pagmamadali. Habang gutom at dehydrated ang katawan. Hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo ang isang bagay na hindi kailanman sinabi sa karamihan ng mga nakatatandang babae at ito'y nagdudulot sa kanila ng pinsalang hindi nila namamalayan. Linggo-linggo, may mga pasyente akong nakikita na sinisimulan ng kanilang araw sa parehong tahimik na gawain. Gigising sila ng maaga bago pa man gumalaw ang mundo. Hindi pa sila kumakain, wala pang naiinom na kahit isang basong tubig at ang kanilang katawan ay nag-a-adjust pa mula sa ilang oras na pamamahinga. Nang hindi nag-iisip, sinisimulan nilang bigyan ng kasiyahan ang kanilang sarili. Walang stretching, walang nutrisyon, walang hydration. Isang mabilis na sandali lang ng kaligayahan. Para sa kanila, ito'y tila walang malisya. Ngunit para sa kanilang tumatandang puso, maselang mga daluyan ng dugo at sensitibong mga ugat, ito ay isang tahimik na pananambang. Tingnan ninyo, pagkatapos ng edad 60 ang katawan ng babae ay hindi na kasing bilis makabawi. Ang regulasyon ng blood pressure ay nagiging mas maselan at natural na bumabagal ang sirkulasyon sa gabi. Ang katawan ay madalas na gumigising sa isang estado ng dehydration at mababang asukal sa dugo. Kapag pinasigla ninyo ang pagnanasang sexual sa ganoong kondisyon, naglalagay ito ng biglaang stress sa inyong cardiovascular system. Biglang tataas ang tibok ng inyong puso, mabilis na maninikip ang mga daluyan ng dugo, at ang dugo ay hihilahin patungo sa inyong balakang pelvis sa panahong desperadong kailangan pa ito ng inyong utak at puso. Para sa ilang kababaihan, ito ay maaaring magdulot ng pagkahilo, panghihina o irregular na pagtibok ng puso, palpitations. Para sa iba, mas seryoso ang mga kahihinatnan, pagkahimatay, biglaang pagbaba ng presyon ng dugo o maging sanhi ng arrhythmia. Isang babae na ginamot ko noong nakaraang taon ang bumagsak sa kanyang banyo ilang minuto lamang matapos marating ang sukdulan. Akala niya ay inaatake siya ng panik. Ito pala ay postural hypotension na pinalala dahil hindi niya namamalayan kung gaano ka-vulnerable ang katawan sa umaga. Hindi ito para takutin kayo. Ito ay para gisingin kayo sa isang simpleng katotohanan. Kailangan ng paghahanda ng inyong katawan bago ninyo ito isailalim sa stress, kahit pa ito ay stress na dulot ng kasiyahan.
Isang basong tubig, ilang magaang paggalaw at isang maliit na kagat ng pagkain ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Ito ay tungkol sa respeto. Respeto para sa kahangahangang makina na nagdala sa inyo hanggang dito. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi kailanman nakikita ang koneksyong ito dahil walang nagsasabi sa kanila. Ngunit panahon na para pag-usapan natin ito dahil ang pagbabalewala dito ay maaaring mangahulugan ng pagbabayad ng isang halaga na hindi ninyo inaasahan. Ngayon, kung sa tingin ninyo ay nakapagbukas na ng isipan ang unang pagkakamali, hintayin ninyo ang pangalawa. Ito ay isang bagay na ginagawa ng milyon-milyong kababaihan tuwing umaga gamit ang kanilang mga telepono o libro. At hindi lamang ito nakakaapekto sa kanilang intimasya. Binabago nito ang programming ng kanilang utak. Ikalawang pagkakamali, paggamit ng erotika o pornografiya bilang pampasigla sa umaga. Araw-araw maraming kababaihan, bagamat hindi nila hayagang inaamin ang gumagawa ng gawaing ito. Gigising sila, kukunin ang kanilang telepono o isang libro, at bago pa man tumapak ang kanilang mga paa sa sahig, sila'y lumulubog na sa isang erotikong kwento o mga video, naghahanap ng pampasigla sa kanilang pagnanasa. Sa loob ng maraming dekada, narinig ko ang mga babaeng nagsasabi, "Dra de la Paz, bahagi lang po ito ng aking umaga. Nakakatulong ito para makaramdam ako ng kahit ano." Ngunit narito ang hindi nila madalas napapansin. Kapag sinimulan ninyo ang inyong araw sa ganitong paraan, lalo na araw-araw, gumagawa kayo ng isang bagay na mas mapanganib kaysa sa inaakala ninyo. Hindi ninyo lang pinasisigla ang inyong katawan, binabago ninyo ang programming ng inyong utak. Hayaan ninyong ipaliwanag ko. Kapag kayo ay higit sa 60s, ang inyong dopamine system, ang bahagi ng utak na responsable para sa gantimpala at motibasyon, ay nagiging mas sensitibo at hindi na gaanong mapagpatawad. Kapag paulit-ulit ninyo itong inilalantad sa matinding erotikong nilalaman, lalo na sa umaga, ang inyong utak ay nasusobrahan sa antas ng stimulation na hindi nito kayang iproseso. Ang pagdagsa ng dopamine na yon ay maaring masarap sa pakiramdam sa sandaling iyon, ngunit sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa desensitization o pagiging manhid. Bigla ang tunay na intimasya ay maaring parang wala ng latoy. Ang haplos ng isang kapareha ay maaring maging manhid. Ang mabagal at banayad na pagbuo ng natural na pagnanasa ay hindi na nagrerehistro tulad ng dati.
Ang inyong katawan ay maaring may kakayahan pa, ngunit ang inyong isip ay nawawalan na ng koneksyon. Nagkaroon ako ng mabubuting babae sa aking opisina na nagsasabing hindi na nila marating ang sukdulan kasama ang kanilang mga asawa, hindi dahil nawala ang pag-ibig, kundi dahil ang kanilang utak ay nasanay na sa paghahabol ng isang partikular na pantasya, bilis at palaging matinding stimulation. At ang pinakamasama, hindi nila ito nakita na darating. Akala nila isa lang itong kwentong walang masama. Ngunit araw-araw, taon-taon, binago nito ang kanilang pagnanasa, sinira ang kanilang kakayahang makipag-ugnayan at tahimik na ninakaw ang kanilang kumpiyansa. Kung sinisimulan ninyo ang bawat araw sa gawaing ito, hinihiling ko po na huminto muna kayo at mag-isip. Ang ipinapakain ninyo sa inyong utak sa umaga ang humuhubog sa kung paano ito gumagana sa buong araw. Piliin ang pagiging naroroon kaysa sa prosa. Piliin ang koneksyon kaysa sa isang screen. Maaring kakaiba ito sa simula, ngunit magpapasalamat ang inyong isip at katawan. Karapat-dapat kayo sa isang tunay na intimasya, hindi lang isang mabilisang tama ng dopamine mula sa isang gadget. At kung tumama iyan sa inyo, hindi kayo nag-iisa. Ngunit ang susunod na pagkakamali ay maaaring mas ikagulat ninyo dahil wala itong kinalaman sa inyong binabasa at lahat ay tungkol sa kung paano ninyo ipinoposisyon ang inyong katawan habang nararating ang sukdulan. Ang isang pagkakamaling ito ay maaaring tahimik na sumisira sa kalusugan ng inyong pelvic floor tuwing umaga. Hayaan ninyong ipakita ko kung paano. Ikatlong pagkakamali, pagbibigay kasiyahan sa sarili sa isang tensyonadong posisyon na nagpapahirap sa pelvic floor. Ito ang uri ng pagkakamali na tila napakaliit, kaya't karamihan sa mga kababaihan ay hindi ito binibigyan ng pansin. Ngunit sa aking mga taon bilang isang gynecologist, nakita ko kung paano ang simpleng gawaing ito na ginagawa sa katahimikan sa likod ng mga saradong pinto ay maaring tahimik na sumira sa kalusugang sexual ng isang babae. Nagkaroon ako ng isang pasyente, si Aling Corazon, 74, taong gulang, masigla, may dangal, at namumuhay ng lubos. Sinabi niya sa akin na palagi niyang ginagawa ang parehong bagay tuwing umaga: umuupo sa gilid ng kanyang kama, nakayuko at tinitensyon ang kanyang mga kalamnan para matapos agad.
Walang pag-iisip sa postura, walang kamalayan sa kanyang katawan. Purong nakasanayan lamang. Nang tanungin ko siya kung ano ang pakiramdam, natigilan siya. Kamakailan, sabi niya, nagsimula na itong medyo sumakit at ang pakiramdam ay mapurol, hindi na tulad ng dati. Ang hindi niya namamalayan ay lumilikha siya ng chronic tension sa kanyang pelvic floor, pinipiga ang mismong mga kalamnan na mahalaga para sa kasiyahan, pakiramdam at maging sa pagkontrol sa pag-ihi. Kapag kayo ay nakayuko, pinipiga ang inyong mga hita at umiiri, lalo na araw-araw, maaari kayong magdulot o magpalala ng pelvic floor dysfunction. Para sa mga mas batang babae, madalas mabilis makabawi ang katawan. Ngunit pagkatapos ng edad 60, ang inyong sistema ay hindi na gaanong mapagpatawad. Ang resulta, nabawasang pakiramdam, sakit tuwing nararating ang sukdulan o mas malala pa. Pangmatagalang issue tulad ng chronic pelvic pain o urinary incontinence, hindi makontrol na pag-ihi. Nangyayari ito ng dahan-dahan, tahimik, kaunting bawas sa pakiramdam dito, kaunting sakit doon. At karamihan sa mga kababaihan ay inaakala na ito'y dahil lang sa pagtanda o vaginal dryness. Ngunit ang totoo, mahalaga ang inyong posisyon. Ang pagbibigay kasiyahan sa sarili sa isang masikip at tensyonadong postura ay nagnanakaw sa inyong mga ari ng nakaka-relax at bukas na estado na kailangan nila upang makaranas ng buo at malusog na kasiyahan. Sinusubukan ninyong gisingin ang kasiyahan, ngunit literal na pinipiga ninyo ito. Sinabi ko sa pasyenteng yon na baguhin lang ang isang bagay: humiga, maglagay ng unan sa ilalim ng kanyang mga tuhod, at mag-focus sa malalim na paghinga na hinahayaang mag-relax ang kanyang balakang. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya ang pagbawas ng sakit, mas mahusay na pakiramdam at mas malalim na koneksyon sa karanasan. Minsan ang pinakamaliit na pagbabago ay maaring magbago ng lahat. Karamihan sa mga nakatatandang babae ay hindi kailanman nasabihan nito. Walang nagtuturo nito. Ngunit mas mahalaga ito kaysa sa inaakala ninyo. Ngayon, gaano man kahalaga ang kalusugan ng pelvic floor, may isa pa akong pagkakamali na kailangan kong ipakita sa inyo at ito'y hindi pisikal, ito'y emosyonal. Dahil ang pinaniniwalaan ninyo tungkol sa inyong sarili habang at pagkatapos ng sariling kasiyahan ay maaring tahimik na makasira sa inyong mga hormone, puso at maging sa inyong memorya. Manatili po kayo sa akin. Ito'y mas malalim kaysa sa inaakala ng karamihan sa mga kababaihan. Ikaapat na pagkakamali, konsensya at kahihiyan sa umaga na nagpapataas ng cortisol. Ito na marahil ang pinakahindi nakikitang pagkakamali sa lahat.
Ngunit sa aking mga taon ng pagtatrabaho sa mga nakatatandang kababaihan, nakita ko itong nag-iwan ng mas malalim na mga pilat kaysa sa anumang pisikal na isyu. Hindi ito tungkol sa kung paano kayo gumalaw. Hindi tungkol sa kung ano ang inyong binabasa. Ito ay tungkol sa kung ano ang inyong nararamdaman pagkatapos. At para sa maraming kababaihan, ang damdaming iyon ay kahihiyan. Maraming nakatatandang kababaihan ang tahimik na dinadala ang bigat na ito. Marahil ito'y nag-ugat sa mga paniniwalang kultural o relihiyoso dito sa Pilipinas. Marahil sila'y pinalaki na tingnan ang sariling kasiyahan bilang isang bagay na mali, makasarili o marumi. O marahil ito'y dahil sa tahimik na kalungkutan ng pagtanda ang kawalan ng laman sa paggising ng mag-isa at sinusubukang makaramdam ng kahit ano bago harapin ang isa na namang mahabang araw. At kaya, kahit na ang akto ay nagdudulot ng ilang sandali ng kaligayahan, madalas itong sinusundan ng isang bagay na mas mabigat: paghusga sa sarili, pagsisisi at isang boses sa loob na bumubulong, "Hindi mo dapat ginawa yan." Ang hindi napapansin ng karamihan sa mga kababaihan ay ang emosyonal na pag-ikot na ito ay hindi lamang sumisira sa inyong diwa. Binabago nito ang inyong chemistry. Ang alon ng konsensya na yon ay nagdudulot ng biglaang pagtaas ng cortisol, ang pangunahing stress hormone ng katawan. At kapag tumaas ang cortisol sa umaga, hindi lang nito sinisira ang inyong mood. Ginugulo nito ang inyong buong balanse ng hormone, pinapataas ang presyon ng dugo, pinapahina ang immune system at nakakasagabal sa memorya at pagtulog. May mga babaeng lumapit sa akin na nag-aalala tungkol sa brain fog, pagkapagod maging sa pagtaas ng timbang, at sa maraming kaso, ang ugat ng lahat ng ito ay hindi nasasabing emosyonal na stress. Kahihiyan na nakatali sa isang perpektong natural na gawain. Ang inyong katawan ay nakikinig sa inyong mga emosyon. Kapag sinasabi ninyo sa inyong sarili na mali kayo o hindi karapat-dapat para sa kasiyahan, ang inyong biology ay tumutugon ng may tension at toxicity. Ngunit kapag binigyan ninyo ang inyong sarili ng pahintulot na makaramdam ng kagalakan, makaranas ng koneksyon, kahit sa inyong sarili, ang inyong katawan ay lumalambot, nagiging balanse ang mga hormone at nagsisimula ang paggaling. Karapat-dapat kayo diyan. Karapat-dapat kayo sa kapayapaan kahit sa inyong mga pribadong sandali.
At walang babae ang dapat parusahan sa emosyonal o hormonal na paraan dahil sa pagsisikap na makaramdam muli bilang isang tao. Karamihan sa mga kababaihan ay iniisip na kailangan nilang pumili sa pagitan ng paglilihim at kahihiyan. Ngunit may mas mabuting paraan, isang paraan upang parangalan ang inyong katawan, alagaan ang inyong isip at tamasahin pa rin ang intimasya ng walang takot o masamang epekto. At nagsisimula ito sa pag-alam kung kailan ito dapat gawin. Ang timing ay hindi lamang isang kaginhawahan, ito ay maaaring ang pagkakaiba sa pagitan ng paggaling at pinsala. Sa ilang sandali, isisiwalat ko ang eksaktong oras ng araw kung kailan ang sariling kasiyahan ay nagiging hindi lamang ligtas, kundi tunay na kapaki-pakinabang para sa inyong kalusugan. Huwag ninyo itong palampasin. Ang tamang oras kung kailan nagiging nakakagaling ang sariling kasiyahan, hindi nakakasama. Kung may isang tanong na mas madalas kong natatanggap mula sa mga nakatatandang kababaihan, ito ay, "Doktora, kailan po ba ang tamang oras?" Matapos ang lahat ng ating napag-usapan, ang mga panganib ng pagmamadali sa umaga, ang pinsala ng konsensya, ang pinsala mula sa masasamang gawi. Ang tanong na iyon ay nagiging higit pa sa praktikal. Ito ay nagiging personal. Dahil ang timing ay hindi lang tungkol sa routine. Ito ay tungkol sa pagrespeto sa ritmo ng inyong katawan, paggalang sa inyong enerhiya, at pagpili ng mga sandali na sumusuporta sa paggaling sa halip na stress. Kaya narito ang sinasabi ko sa aking mga pasyente ng malinaw at walang paghuhusga: ang pinakamainam na oras para sa sariling kasiyahan pagkatapos ng edad 6 ay karaniwang sa hapon hanggang maagang gabi sa pagitan ng 4 p.m. at 7:00 p.m. Bakit sa oras na ito? Dahil sa oras na iyon ng araw ang inyong katawan ay karaniwang gising na hydrated at may laman na ang tiyan. Ang inyong puso ay nasa isang matatag na ritmo na at mas malakas ang sirkulasyon ng dugo. Ang mga antas ng cortisol na natural na mataas sa umaga ay bumababa na. Ito ay lumilikha ng isang mas kalmadong hormonal environment para sa inyong katawan. Sa mga oras na ito, ang inyong nervous system ay karaniwang mas nakaka-relax at mas malinaw ang inyong isip. Mas maliit ang posibilidad na makaramdam kayo ng pagmamadali o konsensya. Lumilikha ito ng perpektong panloob na kapaligiran para sa malusog na pagnanasa, kasiyasyang pag-abot sa sukdulan at mental na kalmado pagkatapos.
Ang maaaring ikagulat ninyo ay kung gaano kaiba ang pakiramdam ng karanasan. Sa halip na tensyon o pagkaapurado, mayroong puwang para sa pagiging naroroon. Sa halip na kahihiyan, mayroong kapayapaan. Sa halip na isang pagbagsak, mayroong pagpapanumbalik ng lakas. Minsan ay may isang babae sa huling bahagi ng kanyang 60s na lumapit sa akin at sinabing wala na siyang koneksyon sa kasiyahan, na parang sumuko na ang kanyang katawan dito. Pinag-usapan namin ang kanyang mga gawi at lumabas na pinipilit niya ito sa umaga sa katahimikan at stress. Hiniling ko sa kanya na subukan ang isang bagay, baguhin ang oras. Maghintay hanggang hapon. Gawin itong isang sandali ng pangangalaga, hindi isang paraan para makayanan ang araw. Pagkalipas ng ilang linggo, bumalik siya at ngumiti. "Parang naging tao ulit ang pakiramdam," sabi niya sa akin. "Parang ako ulit." Iyan ang nais ko para sa bawat babaeng nakikinig dito. Dahil ang intimasya, kahit sa sarili, ay hindi lamang tungkol sa function. Ito ay tungkol sa dignidad, pagiging naroroon at pakiramdam na buhay muli. Kaya kung kayo ay nahihirapan, nagtatanong o simpleng nabubuhay sa nakasanayan, marahil ang pagbabagong kailangan ninyo ay wala sa akto mismo, kundi sa timing. Subukan ang pagbabagong ito at hayaan ang inyong katawan na ipakita sa inyo ang pagkakaiba. Hindi pa huli ang lahat upang bawiin ang inyong kalusugan, isang tahimik na sandali sa bawat pagkakataon. Pangwakas na kaisipan, pagbawi sa intimasya, pagrespeto sa katawan. Sa puntong ito, marahil ay medyo iba na ang inyong pagtingin sa mga bagay-bagay. At kung gayon, nais kong sabihin ito ng malinaw, hindi kayo nag-iisa, hindi kayo sira. At tiyak na hindi kayo ang nag-iisang babae na higit sa 60 na sinusubukang unawain kung ano ang nangyayari sa likod ng mga saradong pinto. Ginugol ko ang mahigit 3 dekada sa pakikinig sa mga babaeng tulad ninyo. Malalakas, may dangal, pribadong individual na nagdala ng mga tanong, gawi at tahimik na takot na ikinahihiya nilang sabihin ng malakas. At ang natutunan ko ay ito: gaano man kayo katanda, ang inyong pagnanais na makaramdam ng koneksyon, makaramdam ng kasiyahan, makaramdam na buhay ay hindi kailanman ganap na nawawala. Ito ay nagiging mas tahimik lamang, mas komplikado, at mas madaling masira kapag binabalewala natin ang sinasabi ng katawan. Pinag-usapan natin ngayon ang tungkol sa apat na partikular na pagkakamali na madalas gawin ng mga nakatatandang kababaihan pagdating sa masturbation sa umaga.
Hindi ito mukhang mapanganib sa una. Ang hindi pagkain ng almusal, pagbabasa ng mabilis na kwento, pag-tense sa maling paraan, pakiramdam ng kaunting konsensya. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang maliliit na bagay na ito ay naiipon. Binabago nito ang inyong mga hormone. Pinipinsala nito ang inyong pelvic floor. Binabago nito ang hugis ng inyong utak at sinisira ang inyong kumpiyansa habang sinasabi ninyo pa rin sa inyong sarili, "Wala lang yan." Ngunit ito ay malaking bagay. Dahil ang inyong kalusugan ay malaking bagay. Ang inyong puso, mga daluyan ng dugo, mga ugat, mga hormone, lahat ng ito ay mas mahalaga ngayon kaysa dati. Habang tayo ay tumatanda, mas nagkakaroon ng bigat ang bawat maliit na pagpili. Hindi iyon isang bagay na dapat katakutan. Ito ay isang bagay na dapat parangalan. Karapat dapat ang inyong katawan diyan. Karapat dapat kayo diyan. At narito ang bahaging nais kong pinakatandaan ninyo: hindi ito nangangahulugan ng pagsuko sa kasiyahan. Ito ay nangangahulugan ng pagpili nito ng mas matalino, may kamalayan sa tamang oras, sa tamang paraan. Hindi bilang isang lihim, hindi bilang isang saklay, kundi bilang isang sandali ng paggalang sa sarili. Iyon ang dahilan kung bakit ibinahagi ko ang perpektong oras upang gawin ang sariling kasiyahan. Sa hapon hanggang maagang gabi. Kung kailan handa ang inyong katawan, matatag ang inyong puso, at kalmado ang inyong isip. Isang oras kung kailan sinusuportahan ng akto ang paggaling, hindi ang pinsala. Kung ginagawa ninyo ang dati ninyong ginagawa at nagtataka kung bakit iba na ang pakiramdam ngayon, alam na ninyo. At ngayon ay mayroon na kayong kapangyarihan na baguhin ito. Dahan-dahan, tahimik, ngunit may layunin. Isang mahalagang aral sa buhay. Ang isang mahalagang aral sa buhay na natutunan ko at ibinabahagi sa aking mga pasyente ay ito. Ang tunay na lakas sa ating mga huling taon ay hindi tungkol sa pagkakait sa ating mga pangangailangan. Ito ay tungkol sa malalim na pag-unawa sa mga ito at pagtugon ng may karunungan at habag sa sarili. Dinala kayo ng inyong katawan sa buong buhay ninyo. Ang pag-aaral na pakinggan ang nagbabago nitong wika ay isa sa mga pinakamalalim na gawa ng pangangalaga sa sarili na maaari ninyong gawin. Sana'y nagbigay ito sa inyo ng kalinawan. Sana'y nagbigay ito sa inyo ng pahintulot. At higit sa lahat, Sana'y ipinaalala nito sa inyo na kayo ay isang babae pa rin, na may mga pangangailangan may halaga, at may karapatang maging masaya sa sarili ninyong balat, kahit ngayon, lalo na ngayon. Kaya kunin ang inyong natutunan ngayon at hayaan itong magsilbi para sa inyo. Kung ang mensaheng ito ay nagsalita sa isang bagay na malalim sa inyo, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe para sa mas maraming nilalaman na partikular na idinisenyo para sa mga kababaihang naglalakbay sa kanilang kalusugan sa kanilang 60s at higit pa. Ang inyong kalusugan, inyong boses at inyong dignidad ay nananatiling napakahalaga. Kung kayo ay kasama ko pa rin at natututo, pakitype ang "natututo pa rin ako" sa mga komento sa ibaba. Ipaalala natin sa isa't isa na ang paglago ay hindi natatapos sa edad. Ito ay nagsisimula lamang magkaroon ng mas malalim na kahulugan. At pakiusap, ibahagi ang impormasyong ito sa mga kamag-anak o kaibigan na maaring makinabang din dito. Lahat tayo ay tumatanda, ngunit hindi natin kailangang gawin ito ng nag-iisa o sa katahimikan.